Nasa Cainta tayo. January 1 ngayon, 5 p.m. And nasa kwarto kami ng pinsan ko. And kami magpipinsan from kagabi. Ngayon, maglalaro-laro kami later. Do you want to say anything kay Nico?
What?
Do you want to say anything?
Hi to all your fans. Madami nagre-reach out sa akin sa school ko. Kilala ka nila.
Daddy, anong ginagawa mo?
Inaayos ko lang itong wire. Magulo eh.
<laughs> How's your new PC, Bri Bri?
Brian, can I open this?
Wow!
See if it's working lang yung...
Wow! Wow! I bought you this. Ako nagbigay nito. Thank you! Ate, can you repeat what you said?
Everyone's here! Everyone's here!
This is for the number from the roulette. You get one. One only. How about you?
Ay, ito.
Ay, ito.
Why is it the same? Ah, joke lang.
Ito naman, the same.
Hindi magaling kayo.
Me too, Tito.
Ah, you.
29. This is for the roulette. 29. What number is yours? 7. 7. Oh my gosh! I like that number too. Paano ba yun? Alam mo naman eh. <laughs> Lagi naman eh. <laughs> Oh, magano na kayo ganun.
Ayoko nga.
Wait lang, di pa nga sure.
Pakicheck po, pakicheck.
Wala, wala.
Ulit. Black magic.
Ha? Go, go, go. Kagrupo kita.
Ha?
Kagrupo kita. Okay. Ang lalaroin namin ay tic-tac-toe. Pabilisan. Okay. Let's go! First two, you tic-tac-toe.
Straight diagonal.
Kahit, titas, kahit saan?
Oo, basta pa ganon. Basta may straight pa ganon, straight pa ganon, pa ganon.
Oh, okay. Bingo! Kahit, kala ko nung una baba lang. Ngayon lahat na.
Oh, sa letra ng O, 71. Sa letra ng B, Tatay, 2.
Bingo!
Sa letra ng G, 48.
Yun! You have 48!
Sa letra ng I,
Apat na lang, anak.
19, 19.
Bingo ka na.
Sa letra ng B. B. 4.
Before!
4.
Before you go!
Next pattern. X.
I.
X.
Oh.
Summer after high school when we first met, we make out in your mustache Radiohead. On my 18th birthday, we got matching tattoos. In another life, I will be your girl. Di ba sabihin ang hindi mo maamin? Paubaya na lang ba sa hangin? Huwag mong ikatakot ang gulong ng damdamin mo. Naririto ako't nakikinig sa'yo. Oh, I pray for you. Know that I am, even if I can't understand. Baby, God knows I try to feel I'll be for you. Know that I am, even if I can't understand. Now take that, give me the truth. Behind my heart will make it through.
Paboritong gulay.
Hala!
1, 2, 3.
Ito hindi.
Hindi umabot dun eh. Umabot kami lahat.
Third question. Mga handa tuwing medianoche. Or
3, 2, 1, go!
Ano yung sa kanya? Pares. Wala pa sila tinatama ngayon.
Oh, game!
Ayan, dali na nga yun eh.
Mga games.
Yeah, I think so.
Mga kalaro ng nanay sa mga joke. Sa mga joke. 3,
2, 1, go!
Aling nane!
Ate! Sobrang tagal na nun. Ang tagal na ito, di mo pumunta dito eh.
Eh, hindi naman niya kilala eh.
Ano?
Sorry, mine, mine.
Knees, toes, head,
Ate, hawakan mo ya.
shoulders, knees, head, toes, knees, head, shoulders, stop!
Grabe yung cup namin mo. Ang sakit.
Shoulders, knees, head, toes, shoulders, shoulders, knees, head, toes, shoulders.
Okay, bato-bato pick kung sino mananalo.
Hoy, wag mo na, wag mo i-fall na gano'n.
Bawal ba?
Hindi naman. Grabe yung sa kanya eh, pang G.
Nagigigil ako siya.
Igagano na lang, oh.
Okay. Ay, makinig kayo ah. Bato, bato, ikaw. Okay. 1, 2, 3, go.
Bato, bato, pick!
Ay!
You won? Ay,
Makinig kayo sa akin, ha? Okay. Lahat may partner, ha? 1, 2, 3, go.
Bato, bato, pick!
Wait lang, si dito mag-ano.
Oo nga.
Kami, kami.
Sabay tayo apat.
Listen.
Sino wala kayo? Kami tatlo. 1, 2, 3, go.
Bato, bato, pick!
Ano nangyari? Ano nangyari? Ay, okay.
Okay lang.
Let's go, Ailo.
1, 2, 3, go. Bato, bato, pick. Bato, bato.
Ano
Siyempre.
Hindi nga naman dito.
1, 2, 3, go. Bato, bato, pick.
Galing ah.
3, go. Bato, bato, pick.
Bato, bato, pick! Bato, bato, pick! Ano siya? My God, ikaw yung kakaano mo!
Bato, bato, pick. Bato, bato, pick.
Wala na.
She won! Yeah, she won!
Pati yun!
Pati yan! She will create her claw machine na lang.
Oh, yeah. Paubos ko yung claw machine.